Hello, good afternoon mga bossing. Welcome to my YouTube channel, Kuya Dong's T V Vlog. Uh, my video for today is magluto tayo ng merendang pritong saging mga boss. Ito daw, muntik na masunog. Uh, luto tayo pritong saging. Kita nyo ba? Pritong saging ni Kuya Dong. Merinda. Diretso na hapunan. Merendang diretso na hapunan. Ay, muntik na masunog ah. Ay, mga followers, merinda tayo ng ano, saging saba na pinirito. Ayan o, muntik na masunog. <laughs> Mga subscribers saka followers. Ito na yung merendang hapunan tsaka merinda. Diretso na hapunan to, diet. Saging. Yan. Yan, prito tayo. Saging. Pritong saging. Tsaka ano na natin yung ating. Mag-init tayo ng tubig. Yan. Heater. Para hindi na tayo mahirapan. Okay. Yan. Heater yan mga boss. Dami sinampay. Oh. Dami sinampay ni Commander. Naglaba ng dalawang araw. Ayan.
Na sinampay ni Commander. Oops. Yan. Yan yung ating heater. Kaya magkape tayo ngayon. Ngayong hapon na paggabi na. Merindang hapunan. <laughs> Ayan na. Merindang hapunan. Ayan ang una na luto natin mga boss. Yan. Merindang hapunan to. Ito yung ulam namin kanina. Oh. Ulam namin kanina tanghali. Ayan, gulay yan. Ulam namin kanina tanghali mga boss. Bakit nag-jam-jam na to yung aking ano, video o cellphone? Kawawa ito cellphone. Android lang kasi ito mga boss ang cellphone ko. Wala pa tayong pambiling ano, iPhone. Test tayo muna dito. Yan. Ay, balik-balik rin natin. Baka masunog. Ay, hindi pa. Kulang pa. Prepare lang tayo ng ano, baso. Kaya magkape tayo. Magkape. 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 Nescafe. Classic. Ito muna natin. Tingnan natin kaya baka nasunog na yung ating ano, saging. Ay, hindi pa ito nasunog yun eh. Mahina lang apoy. Mahina lang si apoy. Okay. Pakulo na yung ating ano siguro. Ah, wala pa. Yan. Hindi pa kumulo. Malapit na siguro. Ayan. Ayan. Yan, dumi ng aming ano, lutuan. Paano ko magtimpla nito? Di makikita. Ha? Timplahin ko muna yung kape mga boss. Saglit lang. Okay. Hindi pa mabaliktad.
Nescafe. Kape tayo mga boss. Mga subscriber ko, kape tayo. At saka mga followers. Coffee, coffee time. Yan, gatas. Ay, huwag ka masunog ha. Kaya naghanda ko akong timpla rito. Kape lang sa'yo? Mader? Kape lang sa'yo? Kape lang daw sa kanya. Ayaw ng may gatas. Ayaw ng may gatas. Ikaw, Casey, magkape ka?